Wow, ang kalat. Pwede umupo.
Ito tayo, may buko na tayo sa harapan.
Kaya nga, kagaling ninyo, inay. Nabuhay ninyo. May nagbigay sa amin ng ganyan eh, sa kasimlong. Ano gat inilagay ko sa may harapan namin, hindi na buhay. Ano kaya, ibinabaon din inay sa lupa? Hindi naman.
Hindi na ko taon ito, isang sibol na.
May sibol nga yung amin.
O, hindi dapat ibinaon na. Isang ibabaon naman doon.
Hindi ko nga ibinaon, inilagay ko laang at sabi ko uugat naman yun sa ilalim. Hindi kayo yung iba yung mga nalalaglag, inaugat na ng kanya. Ayun ang akala ko.
Ibabaon mo.
Bigay sa amin.
Pag may ugat na, pag may
Galing Simlong, kay na ano. Ay, wala, namatay din.
Meron akong tanim sa ano, dito din, kanluran. Dapat yung umulit, tinatamnan na ito. Bumili kayo ng pantanim at patanim ninyo doon.
Pwede yata tong mga...
May tatlong puno akong ubas na, ano, ubas, ng ano sa akin.
Nagpadala na nga ako ng pantanim sa tatay, namatay din yung blueberry. Sayang din yun.
Hindi mo naintindihan yung blueberry.
Di ba yung nasa Buntown?
Binili ko pa yung blueberry eh. 150 ang bili ko.
Hindi man napupuntahan yun. Ay, nagtag-init. Sige eh. Nasaan?
Kailangan gan diligin din.
Hindi ilalagay?
Aha, kailangan diligin din, inay.
Siyempre.
Ah.
Ano ba, are?
Yan, tubig yan. Yang sabaw. Sabaw! Namututo, ikaganda ng buko.
Hindi pa.
Oh, buko juice.
Lagyan ng yelo para masarap.
Lalagay natin ito, Tutoy.
Yung nasa baso, ilagay niyo na lang.
Bunga. Nailagay ko na.
Pati kutsara, nilagay mo na.
Hayaan mo na.
Magaan.
Parang ako yung natatabla na.
Ha? Dinala ang gulo.
Hindi alam ng tatay magbubuko. Nalimutan ko nga, Tutoy, sabihin na igawa ka ng saranggola ng lulo.
Marunong yan?
Oo. Inay, nasan yung paltik ninyo? Tinatanong ni Tutoy sa akin yun. Eh, may paltik daw dito.
Ang pante.
Tutoy, anong tawag mo, Tutoy?
Ano nga yun? Tirador.
Tirador daw. Bigay niyo na kay Tutoy.
Malay ko. Wala na.
Mukha daw tao, sabi ni Tutoy.
Oo, nasa na nga yun. May ganyan nga kami.
Bigay mo na lang kay Tutoy.
Kaya natuto yun.
Naulit sa akin ng isang araw. Kung daw sinong gumawa nun.
Baka nakuha na yun din doon. Ano kay Tutoy?
Anong gumawa nun? Kuya Ray yata.
Kaya nga, kagagaling ng mga taga Santa Rita. Ito yung mga ano na, may dede, may puwit, may kamay.
Kuya, ikaw magaling gumawa.
Meron nga yan.
O, meron nga.
Wala nga lang ano yung plastic ko.
Ilalagyan lang yun, binibili yun, rubber.
Nakakabili naman sa bayan ng may lagay ng gayon.
Sa bayan meron. Nakakita ko sa bayan.
Punta kayo sa bilihan ano.
Aanin mo gatutoy naman ang gayon, tirador sa pusa. Baka makatama ka pa ng bata kapag ano.
Wala naman kayo paniniraduran sa inyong gubat.
Gusto ko saranggola.
Angola. Wala, hindi natin nakausap ang Ninong Junjun kanina eh.
Punta ka sa Kayo pumunta sa Ninong Junjun.
Wala si Tutoy kanina. Nasaan kaya yun?
Naroon laang yun. Nasaan laang yun? Naroon.
Papagawa yan ng saranggola eh. Wala daw kawayan, sabi ni Tutoy. Mahirap.
Hindi dito yung gawa. Dami naman yata pabalat dito.
Wala nga din.
May iba't iba kayong kulay. Black lang.
Lak lang.
Sayang, hindi ko nadala.